So, mukhang nagpapapansin na naman ho pala yung isa sa mga pinakapangit na content creator dito sa social media. Ganun ho ba talaga kapag konti na lang yung earnings sa matunog na kumakapit? Tignan nga natin sis yung mga kabobohan at yung mga kaliitan ng utak na naman mga pinagsasabi nito.
Ang tanong na ikaw na ang sumagot na kung ikaw magiging babae, kaninong bayag yung ngangalngalin mo? Dun sa lalaki ba na paghihirapan pa, pag-iipunan pa para lang ma-afford yung mga gusto mo?
Hayop!
Or B, dun sa lalaki na afford ng 10x yung mga gusto mo bilang babae? Okay, game! Sunod!
Pangit?
Kung sakaling babae man ako, hindi mo ako mapapapayag, kuya, sa first date natin maglakad-lakad sa park. Ginawa mo pa akong aso. Sinayang ko lang yung skincare, makeup, sunscreen at outfit ko.
Totoo naman, di ba? All facts.
Tapos sabay paikot-ikutin mo lang ako dyan.
Totoo naman yun.
At wag mo rin akong ayaing mag-Netflix and chill dyan sa inyo ko, no? Tapos sabay maya-mayang onte, bibigyan mo ko ng Smirnoff, flavored beer, San Mig Apple, tapos may gagawin ka sa akin. Kung sa fishballan din naman pala ang gusto mong date, tuhog-tuhog, tapos ako pa yung pababayarin mo, umuwi ka na lang sa inyo dahil halatang halata na wala ka pang pera.
Totoo naman.
Diba? Like bilang babae, napakamahal ng mga bagay na ginastos ko sa sarili ko.
Totoo naman, di ba?
Ginastosan ko to, iningatan ko to, tapos sabay sa'yo lang ako mapupunta.
Hindi mo daw siya mapapapayag sa ngalan ng mga hindi supot na lalaki na nag-iisip ng tama, hindi mo rin kami mapapapayag na ayain ka sa isang date. Brad naman, putya, mas balbasero ka pa sa amin, oh. Na sa mga aurahan mo, halatang mas malaki pa yung burat mo sa marami dito sa amin.
Tarob.
Regardless kung may suso ka na or pokelya ka na, pas pa din na yung pagpatol kasi sa'yo, parang kami na mismo yung kusang nagpatihulog sa dagat-dagatang apoy. Damang-dama niya eh, no? Damang-dama niya eh, oh.
Siyempre, di ba?
Oh.
Kung sakaling babae man ako, hindi mo ako mapapapayag, kuya, sa first date natin maglakad-lakad sa park. Ginawa mo pa akong aso. Sinayang ko lang yung skincare, makeup, sunscreen at outfit ko tapos sabay paikot-ikutin mo lang ako dyan. At wag mo rin akong ayaing mag-Netflix and chill dyan sa inyo ko, no? Tapos sabay maya-mayang onte, bibigyan mo ko ng Smirnoff, flavored beer, San Mig Apple, tapos may gagawin ka sa akin.
Na kung may gagawin man kami sa'yo, papadelan ka siguro, mga 50, para pasok ka na.
<laughs>
Ha? Na kung may gagawin kami sa'yo, papadelan ka namin, tig 50 kami.
Hayop!
Para pasok ka na.
Hayop ka!
Kasi yung ganyang kabruskong aura, kailangan ka namin tagabuhat nung malalaking kaldero Kada magpapalugaw kami. Joke lang. Sa mga lalaki dyan, listen, okay?
Ang corny ng joke.
Yung pinagsasabi neto ni Koyang Bading, eto talaga yung saloobin ng mga babae. Silang sila yan. Silang sila to. Ulitin ba natin isa pa para klaro, right? Isa pa.
Kung sakaling babae man ako, hindi mo ako mapapapayag kuya sa first date natin maglakad-lakad sa park. Ginawa mo pa akong aso. Sinayang ko lang yung skincare, makeup, sunscreen at outfit ko tapos sabay paikot-ikutin mo lang ako dyan. At wag mo rin akong ayaing mag-Netflix and chill dyan sa inyo kuno. Tapos sabay maya-mayang onte, bibigyan mo ko ng Smirnoff, flavored beer, San Mig Apple, tapos may gagawin ka sa akin. Kung sa fishballan din naman pala ang gusto mong date, tuhog-tuhog, tapos ako pa yung pababayarin mo, umuwi ka na lang sa inyo dahil halatang halata na wala ka pang pera. Diba? Like bilang babae, napakamahal ng mga bagay na ginastos ko sa sarili ko. Ginastosan ko to, iningatan ko to, tapos sabay sa'yo lang ako mapupunta.
Tagal naman.
Kaya maraming mga babae yung tuwang-tuwa dito kay Koyang Bading, kasi si Koyang Bading nasasabi yung mga saloobin ng mga babaeng nasa loob yung kulo. Gaya na lang neto na ito yung gustong sabihin ng mga babae pero hindi nila masabi, na kaya nung sinabi neto ni Koyang Bading, tuwang-tuwa sila na bilang isang babae, kung sa first date sa park mo lang siya dadalhin at hindi sa something fancy, eh pokinang ina mo, huwag ka nang magtangka king ina mo. Ayun yung gustong sabihin ng mga babae na hindi nila masabi. Na pokinang ina mo boy, na kung sa first date, hindi mo ako dadalhin sa fancy resto, sa park-park lang, eh kinang ina mo. Ngayon ang tanong, knowing na ang hirap at sobrang gulo unawain ng takbo ng utak ng mga babae kung meron man, paano ba nalalaman nyo sa loobin ng isang babae? Very basic. Yung mga babae na yan, lalo ngayong summer, mayat mayang nagshe-shared post yan ng mga travel shared post ng mga nasa El Nido, Palawan, Boracay, 7 days tour sa Siargao na post, na ang caption nila, yan ang when kaya. When kaya? Sana all! Ngayon, ayun na yung hint na bilang isang lalaki, ayun na yung hint sa'yo kung mag-aaksaya ka lang ba ng oras at panahon dun sa babae or hindi. Na kung isa kang lalaki tapos yung kursunada mong babae, yung mga shared post niya na mga ganyan na gusto niya kumain sa ganto, gusto niya mag-outing sa ganyan, mag-Boracay, mag-El Nido, mag-Siargao, mag-Hong Kong, magpunta sa ganto, habulin si Taylor Swift, na kung hindi mo afford yun bilang lalaki, huwag ka nang magtangka na i-pursue yung ganong klase ng babae.
Oo, totoo, totoo.
Bakit? Malamang hindi mo nga afford yung gusto ng babae. Nasa panong dahilan ka pang papatulan ng babae, par? Actually, papatulan ka pa rin pala niya.
Tama na, ang dami mo nang sinasabi, tama na.
At willingly,
Napakarami mo pang cheche burecheng mga pinagsasasabi, eh kumampi ka rin naman pala sa akin.
Umayon ka rin naman pala sa mga pinagsasabi ko. Eh, totoo naman kasi, mga ate, di ba? Kung ikaw bilang lalaki ka, wala kang pera, tapos mangliligaw ka sa isang babaeng nag-e-effort para sa sarili niya, bumibili ng skincare, bumibili naman kung ano nung makeup, nag-aayos ng katawan niya, inaalagaan yung sarili niya, kumbaga. Tapos ikaw bilang lalaki, wala ka man lang effort mag-alaga sa sarili mo, wala ka man lang effort na kayang ibigay dun sa babaeng yun, eh wag na lang, kuya. Hindi sasayangin ng mga babae yung mga ginastos nila sa sarili nila. Para saan? Para mapunta lang sa isang lalaking walang kakwenta-kwenta na gagamit lang sa kanila? Sino ba naman hong babaeng nasa tamang pag-iisip na gumagana to, napapato lang sa lalaking tambay, lalaking walang pangarap sa buhay, lalaking hindi marunong mag-alaga sa sarili niya, tapos siya bilang babae, sobra yung pag-aalaga sa sarili? Grabe mahal ng mga skincare, grabe mahal ng mga makeup, grabe mahal ng mga outfit, tapos papato lang sa isang lalaking walang kwenta, kung baga? Ay naku ate, ibenta-benta mo na talaga to. Feeling ko panahon na para ibenta mo to. Kasi hindi mo nagagamit eh. Sinayang mo lang yung mga gastos mo sa sarili mo. Yung pag-aalaga mo, yung skincare mo, yung healthy mong pagkain, yung mga outfit mo. Kung sa lalaking walang kwenta ka lang din naman lalagapak. Buhay mo naman yan. Pwede mong gawin at kaya mong gawin lahat ng gusto mo. Sabi ko nga, di ba? Pero ate, sa future, wag mo akong sisisihin kung yung anak mo at ikaw mismo e para ng nanay na pagod na pagod. Sinong talo? Ikaw. <laughs>